Manguha tayo ka-Farm Life ng Madre de Agua. Bibigay natin to sa ating mga biik. Ngayon, ang ating biik ay uh, one week old na. Kaya ito ibibigay natin sa kanila, tuturuan natin silang kumain. Pero pakunti-kunti lang muna. Ito ka-Farm Life po. Ito yung mga Madre de Agua natin. Oh. Ibibigay natin to sa mga biik. Hugasan muna natin ka-Farm Life para malinis siya. Ito sila ka-Farm Life po. Actually, hindi pa naman sila kumakain. Pero tinuturuan natin silang kumain. Kahit hindi nila nilulunok yan, at least ma-aware na sila sa lasa. Masanay sila sa lasa at amoy ng Madre de Agua. Katatapos ko lang silang i-castrate. Hindi ko na naipakita. Pero ngayong araw ko sila i-castrate. Farm Life oh. Tingnan nyo, Farm Life, yung ating mga biik. Sila po ay tinuturuan natin kumain. Ngayon po ay ika thirteen days po nila. At uh, sila po ay natutunang kumain ng Madre de Agua. Ang pagsanay sa aking mga uh, biik para madali po silang matutong kumain dahil marami po tayong tanim na Madre de Agua. Yun po yung isa sa mga uh, alternative na pagkain na ibigay natin sa kanila. Hindi naman po nagtatae yung ating mga biik kasi habang nagdedede po sila sa kanilang ina ay malakas po talaga yung kanilang uh, resistensya laban po sa pagtatae. Yun po yung isang karakter po ng mga biik na habang uh, nakadepende po siya sa pagdidi sa kanyang ina ay hindi po sila masyadong tinatablahan ng pagtatae.
Iba talaga ka-Farm Life yung sigla ng mga baboy na may lahing native. Mga maliliksi po sila. At uh, pagdating po sa pagkain, parang maganda po sila pakainin kasi hindi po sila namimili ng makakain nila eh. So pag ganito po yung sistema natin ka-Farm Life, madali pong madali po nating maiwalay yung mga biik pag uh, maaga po silang natutong kumain. Pag uh, maaga po silang naiwalay, mas madali po yung posibilidad na yung ating inahin ay muli pong magpapakasta. Uh, Yan ka-Farm Life po. Yan. Yan. So mga isang linggo pa siguro pag ito tuloy-tuloy na ginagawa natin, ah, malalakas na to kumain yung ano, yung mga biik natin. So mas maaga po maglandi yung kanyang ina kapag uh, hindi na po ito nagpapadidi. Kaya advantage din po yung maaga nating tinuturuan na pakainin yung mga biik. Itong area na to ka-Farm Life, dito po natin uh, nilalagay yung mga biik natin kapag uh, pinapaliguan po natin yung ating inahin para palagi pong tuyo yung kanilang uh, hinihigaan. Malayo po sila sa ubo at uh, hindi po sila magkakasakit. So hanggang dito na lang po ka-Farm Life. Uh, maraming salamat po sa inyong panunood. Sana po ay patuloy ninyong tangkilikin yung ating video uh, at mapaabot po natin sa inyo yung mga uh, procedure natin sa pagpapakain ng ating o sa pag-aalaga ng ating uh, baboy. Maraming salamat po. Have a nice day. Bye-bye.